na ako dito sa ayun yung naka fish pala namin no? ayun doon lang pala sa highway yung magiging daan natin ayun yung fish natin no? ayun, uh, ayos pala masasample ako mamaya para makita natin <laughs> alam mo, ma ma maputik. <laughs> Ape ka cinta rundo na. Ha <laughs> Lawa, bab lawa talarik makarakap ta. Pasampol ka to sana. Kalau pa mo. Na. Maano kang dito may mga bubog eh.

Buot yeah. na lang ko lang nubisa na mga na. eh. Ali, eh, magpatulak na kayo pong. Tulak yung ring aliwa. <tulang> hmm. Yun. Yeah. Yeah. Map, mukhang kailangan ng patos dyan. <laughs> na, boss, alis to kayong bagya ka Tutukluan nyo na. <tulang> Buri yung sabunip po sana nyo kanina. Wow. Ano? Dapat ating kayong patos, Ken, boss. Kaya niyo kumalimbang eh. Hindi abag Karita na malimbang, bab. Mahaba itong ano natin, no? Itong fish cage natin. Kaya makakarkula ko kung ilan itong nakahuli. Ah, palalagyan nung natin lambat yan para hindi takot umapak yung tao. Hmm. <laughs> <laughs> Ayan sila. Andun na Ayan. Oh. Malalam niya pa pinbap na. pa. Pero nagbomba na kayo kabukas. Oo, nung iya mo minuran. Kababo na na, mga tonin sa Tayo natin para makakarkula lahat yung o Kasi banda doon hindi na nakakagalaw na maayos eh <laughs> oh, Wala alam na boss Bab ka baryo tala rin niya Kaya wow. wala kaya baryo kabaryo namin dun sa bahay na matanda to yan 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 lumalang yung tilapia eh Mahirap ka talaga eh <laughs> <laughs> dito lang yan o oh. yan Oh yun para makita natin no yung sample size ng isda Tignan lang natin dito, boss. tama kita yan ganda pala ganda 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 bodog bodog hello dige sige sige yan <sive> <laughs> <laughs> <coughs> go go go, go. <laughs>